Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
May 10, 2015. Kung ang iba ay abala na bumibili ng regalo para sa kanilang mga nanay dahil kinabukasan ay Mother's Day na, sa airport ng Calgary naman na matatagpuan sa Canada, ang araw na ito ay tila katulad lamang ng ibang araw. Ang kanilang airport ay puno ng mga taong gustong lumabas ng Canada para magbakasyon o bumiyahe sa kanilang trabaho sa ibang lugar. Ayon sa report, ang isa sa mga eroplanong nakatakdang umalis noong araw na iyon ay ang Air Canada. Base sa flight path nito, ang eroplano ay babaybayin ang himpapawid ng Russia dahil ang destinasyon nito ay Narita, Japan. Sakay ang 201 pasahero, ito ay mapayapang naka-take off. Ngunit pagkalipas ng 10 oras nang ito ay nakalapag na sa Narita Airport, ang bilang ng mga pasahero ay naging 202 na. Sa video na ito ay makikita mo na ang rason kung bakit nadagdagan ang mga pasahero ay dahil sa babaeng sanggol na daladala ng lalaking ito na kilalang si Wes Branch. Si Wes ay 24 na taong gulang na tubong Canada. Ang crew at mga tao ay makikitang nagbubunyi dahil sa tulong ng mga doktor na nagkataon sakay din ng eroplano ay matagumpay na napaanak ang ina ng sanggol na walang anumang komplikasyon. Ang ilang mga Japanese na pasahero ay masayang humarap sa kamera para sabihin kung gaano sila kasaya na naging parte sila ng espesyal na pagkakataon na yun. Bagamat nagulat sa nangyari, si Wes ay kaagad ibinalita sa kanyang mga magulang na ang mga ito ay magiging lolo't lola na. Ngunit ayon kay Mr. and Mrs. Branch, wala silang alam kahit si Wes at ang mismong ina ng sanggol ay hindi rin alam na siya ay nagdadalang tao pala. At bago ka magtaas ng kilay sa sinabi ni Wes na yan, ayon sa siyensya, kung paniniwalaan mo man ang sinasabi ng ina ng sanggol, base sa pag-aaral, ang kondisyon na yan ay tinatawag na cryptic o stealth pregnancy. Bagamat merong mga kaso ng ganyang pagbubuntis, ayon sa mga eksperto ay bihira lamang yang mangyari. Kung gagamit tayo ng datos sa 400 o 500 mga buntis, maaaring isa sa mga ito ang makaranas ng cryptic o stealth pregnancy. Maniwala ka man o hindi sa sinasabi ng nobya ni Wes, nasa sa'yo na yan.
Pero ang malinaw, base sa mga ulat na inilabas ng Canadian at Japanese media, ang ina ng sanggol na kinilalang si Ada Guan ay nagreklamo ng pananakit ng tiyan. Habang hawak-hawak niya ang kanyang tiyan ay tinawag ni Wes ang isa sa mga flight attendants. At nang ito ay makalapit, tinanong ng crew kung ano ang nangyayari kay Ada na sinagot naman ni Wes na hindi niya alam pero ang kanyang girlfriend ay namimilipit sa sakit ng tiyan. At upang mas maging komportable ito ay nagdesisyon ang flight attendant na ilipat sina Wes sa business class. Pero sa halip na umupo, si Ada ay mas piniling mahiga sa sahig habang namimilipit sa sakit. Sa pagkakataong yun ay humingi na ng tulong ang kapitan ng eroplano sa mga pasahero dahil nagbabaka sakali sila na merong medical personnel na maaaring tumulong kay Ada. Ang kanilang panawagan naman ay hindi tinanggihan ng tatlong doktor na kaagad nagtungo sa kinaroroonan nito. Nang mabigyan si Ada ng IV fluids at Tylenol, naging mabilis ang pangyayari at sinabi nito na nararamdaman niya na merong lalabas mula sa kanyang tiyan. Ang mga doktor ay nagtaka kaya tinanong nila ito kung siya ay nagdadalang tao. Si Wes ay kaagad sinabi na imposible na mabuntis si Ada dahil isang buwan pa lamang sila magkarelasyon. Kung ang ibang mga tao ay kaagad magtataas ng kilay at gagawa ng chismis sa kanilang narinig, para sa mga flight attendants at mga doktor, wala silang pakialam sa detalye ng relasyon ng dalawa dahil mas priority ng mga ito na mailabas ang sanggol sa sinapupunan ni Ada. Base sa patakaran ng Air Canada, kung ang isang babae ay walang history ng early labor, ay papayagan nila itong makabiyahe kahit ito ay 36 na linggo ng buntis. Ngunit ayon sa kanila ay ilang beses nilang tinanong sina Wes kung nagdadalang tao si Ada pero laging sinasabi ng mga ito na hindi buntis si Ada. Base din sa interview sa crew ng airline, kung titingnan mo si Ada ay tila taba lamang ang nakikita nilang bukol sa tiyan nito at hindi talaga ito mapagkakamala na nagdadalang tao na pala ng 9 na buwan. Maniwala ka man sa sinabi nina Wes ay nasa sayo na yan. Pero 2 oras bago sila lumapag sa Narita Airport ay narinig sa buong eroplano ang iyak ng bagong silang na sanggol. Bagamat ilang oras na naglabor ang bagong ina, si Ada at ang sanggol ay parehong malusog. Pagkalapag na pagkalapag ng kanilang flight, sinalubong sila ng napakaraming mga Japanese reporters at naging viral ang kanilang istorya sa Canada at ibang mga bansa. Ibinahagi ng mag-asawa na napagkasunduan nilang pangalanan ang babaeng sanggol na Chloe. Bukod sa mga reporters ay sumalubong din sa kanila ang Emergency Medical Services Team mula Japan para siguraduhin na ligtas ang mag-ina. Sina Ada ay kaagad dinala sa pinakamalapit na ospital. Nang sigurado ng stable ang kalagayan ng mga ito, ang mga doktor ay binigyan sila ng go signal para makalabas ng ospital. Sina Ada ay dumiretso sa bahay ng kanyang kamag-anak at sa loob ng ilang linggo, ang kanilang maliit na pamilya ay madalas na lumabas sa mga balita.
Ang kanilang mga exposure ang naging dahilan kung bakit kahit wala silang mga trabaho ay nagawa nilang magkaroon ng mga gamit para kay Chloe na lahat ay mula sa donasyon ng mga Japanese. At dahil sa ipinanganak ang sanggol sa flight na nagmula sa Canada, si Chloe ay automatic na Canadian citizen. Kaya ang Canadian Embassy ay hindi rin nagpahuli sa pagbibigay ng suporta kina Ada. Sina Wes ay kaagad na pinroseso ang mga papeles ni Chloe. Ang Canadian Embassy ay inuna ang mga papeles na naging dahilan kung bakit ang kanilang pamilya ay agad nakabiyahe pabalik ng Canada at sila ay sinalubong ng mga magulang ni Wes. Nang sila ay makabalik sa kanilang apartment, ang dalawa ay gumawa ng GoFundMe page para humingi ng tulong sa publiko. Habang umuulan ang tulong sa kanila, ang mag-asawa ay naging madalas din ang pagpapa-interview sa media reporters at iba't ibang mga TV news outlets sa Canada. Sa interview nilang ito sa CBC, makikita na mga ito ay masaya sa bagong yugto ng kanilang buhay. At katulad ng lagi nilang sinasabi sa simula't simula, hindi talaga nila alam na nagdadalang tao pala si Ada. Ngunit ipinaliwanag ni Wes na bagamat napakabilis ng mga pangyayari, silang dalawa ay gagawin ang lahat para mabigyan ng maganda at maayos na buhay si Chloe. Sa loob ng ilang linggo, ang ina ni Wes ay nanatili sa apartment ng dalawa para alalayan si Ada sa pag-aasikaso at pag-aalaga kay Chloe. Pagkalipas ng isang buwan, ang dalawa ay masayang ipinakita na tila napakadali lamang ang maging magulang. Sila ay nakakapagbakasyon pa rin na tila indikasyon na mabilis silang naka-adjust sa bago nilang buhay kasama si Chloe. Ang dalawa ay laging madalas na kumain sa restaurant kasama ang kanilang anak at suma total, sa mata ng publiko, ang buhay ni Wes ay naging maayos. Pero noong 2020, kasabay ng paglala ng pandemya, ay ang paglabas din ng masamang balita tungkol kay Chloe. Base sa mga reports na naglabasan, ang 5 taong gulang na si Chloe ay natagpuan na lamang na walang buhay sa bahay na matatagpuan sa 1300 Meadowsland Drive. Naisugod pa ang bata sa ospital ngunit sa lala ng kondisyon nito ay wala na ring nagawa ang mga doktor para siya ay maisalba pa. Ang mga eksperto na naunang sumuri sa bangkay nito ay napansin na ang pagkamatay ng bata ay hindi natural. Kaya mabilis nilang tinawagan ang mga otoridad na kaagad namang inimbestigahan ang nangyari. Pagkalipas na mahigit isang taon noong June 13, 2021, si Ada kasama ang isang lalaki ay inaresto ng mga otoridad. Dahil sa batas sa Canada, ang media ay hindi nagawang mai-report sa publiko ang buong kwento at totoong nangyari. Kaya kahit nagsimula at natapos na ang paglilitis, Ang mga tao ay hindi nalaman kung ano ba talaga ang totoong nangyari kay Chloe. Pero ngayong taon lamang, alinsunod sa kahilingan ng lolo at lola ng biktima, ang judge ay pumayag ng tanggalin ang publication ban sa kaso. Kaya naisapubliko ang mga court records. Doon pa lamang nalaman ng publiko na ang naging buhay pala ni Chloe ay napakalungkot na kahit sinong bata ay hindi dapat maranasan. Sa paglilitis na nangyari ay lumalabas na ilang buwan pagkatapos bumalik nina Wes sa Canada, bagamat masasayang mga litrato ang ipinopost ni Ada sa kanyang social media, ang lahat ng yan ay pawang kasinungalingan lamang. Ayon sa ina ni Wes na si Sandra, nang imbitahin siya ng mga ito para alalayan si Ada sa pag-aalaga, doon niya napagtanto na makasarili ang kanyang anak at ang kinakasama nito. Dahil gusto ni Wes na iwan sa kanya ang sanggol ng isang buwan para sila ay makapag-enjoy sa kanilang pagbabakasyon. Si Sandra ay kaagad bumalik sa kanyang bahay dahil hindi niya sinang-ayunan ang plano ng mga ito. Pagkalipas ng ilang buwan ay tinangka nina Wes na maging mabuting mga magulang habang naghahanap ng trabaho. Ngunit kahit anong gawin ng mga ito ay tila hindi talaga nila kayang magpakananay at tatay. Base sa mga reports, ang dalawa ay mahilig magbangayan at walang tigil ang kanilang pag-aaway kahit sa harap ng sanggol. Ang hindi pagkakaintindihan nina Wes ay lumala at sa dalas na kanilang sigawan sa loob ng kanilang apartment, ang kanilang kapitbahay ay inireklamo na ang mga ito. Kaya kalaunan ang Child Welfare Services na katumbas ng DSWD sa Pilipinas ay pumagitna na sa sitwasyon. Binisita ng mga ito ang apartment ni Ada at doon nila natuklasan na ang bahay pati na ang pag-uugali ng mga magulang ni Chloe ay hindi stable. Kahit sina Wes ay inamin sa Child Welfare Services na hindi nila kayang maalagaan at maibigay kay Chloe ang mga pangangailangan nito dahil aminado sila na hindi pa sila handang maging mga magulang. Pagkatapos na masuri ang kanilang tahanan, lifestyle at mga pag-uugali, noong 2015, ilang buwan lamang simula nang maisilang ang kanilang anak para sa kapakanan ni Chloe ay kinuha siya ng mga otoridad at inilagay sa foster care system sa pagbabakasakali na merong mag-asawa na mag-aampon dito na makakapagbigay ng pagmamahal na hindi nito makuha sa kanyang sarili mga magulang. Simula nang mawala sa kanila ang custody ni Chloe ay lalong naging malinaw na hindi ang sanggol ang ugat ng mga problema ng dalawa. Naging aso't pusa pa rin ang mga ito kaya bago magtapos ang taong 2015 ay naghiwalay din sila ng landas. Pagkalipas ng ilang buwan, si Ada ay lumipat sa Calgary kung saan nakatira ang kanyang pamilya at mga kamag-anak. Ngunit bago siya lumipat ng lugar, kinausap ni Ada ang gobyerno na kung maaari ay sa halip na ipaampon si Chloe ay inirekomenda nitong ibigay ang custody ng bata sa kanyang lolo na kinilalang sina Sam Guan at asawa nitong si Winnie Wong. Ang dalawa ay perpektong foster care parents dahil bukod sa meron silang matatag na pagsasama na nagsimula noong 1998, sina Sam ay matagumpay ding mga magulang dahil lahat ng kanilang tatlong mga anak ay mga propesyonal at merong maayos na pamumuhay. Sa kasunduan niya sa Child Services ay nangako si Ada na gagawin niya ang lahat para magkaroon ng magandang trabaho dahil gusto niya ring makasama at maging ina kay Chloe. Ang kanyang lolo, bagamat hindi mayaman, ito ay merong maayos na tahanan at pag-uugali. Kaya noong 2016 ay iginawad dito ang custody ni Chloe. Ayon kay Sam, ang halos isang taong gulang ng si Chloe ay mahiyain nung una. Pero nang maramdaman nito na gagawin nila ni Winnie ang lahat para mabigyan siya ng maayos na pamumuhay, ay unti-unti itong nag-relax at naging masayahin at ito ay naging aktibo sa paglalaro na parang isang normal na bata. Sa loob ng ilang taon na nasa kanilang pangangalaga si Chloe ay napamahal na rin ang mag-asawa dito. Ang Alberta Children and Family Services ay pinayagan na madalaw nina Wes at Ada si Chloe. Pero napansin nila na wala talagang amor ang mga ito sa bata. At ang dalawa ay madalas din na i-cancel ang pagbisita dito. Kaya sina Sam at Winnie ay naisip na kahit ilang taon pa ata ang hintayin ng Alberta Children and Family Services ay hindi talaga magiging maayos na mga magulang sina Wes at Ada. Kaya para hindi magulo ang mundo ni Chloe, ay minabuti nilang kausapin ang Alberta Children and Family Services para opisyal nilang ampunin ang bata. Pero kahit ata gabundok ng mga papeles at mga patunay ang kanilang ipakita na sila ang mas angkop na maging magulang ni Chloe, sa huli ang Alberta Children and Family Services ay nagdesisyon na ibigay ang custody ng 3 taong gulang na si Chloe kay Ada. Ang desisyon na yan ay nagdulot ng malaking kalituhan sa kanila dahil kahit sinong tao ang makakilala kay Ada ay malalaman na hindi talaga ito angkop na tumayong ina kay Chloe dahil wala itong motherly instinct. Tinangka pa nilang labanan ang desisyon pero sa huli ay sinabi sa kanila ng Child Services na ang isa sa kanilang mga layunin ay laging ibalik sa mga biological mother o magulang ang kanilang mga anak. Pagkatapos ng masalimuot at madramang pagkuha sa custody ni Chloe, si Ada ay nagdesisyon na lumipat muli ng tirahan at sa pagkakataon na ito ay nagtungo siya sa Ottawa. Hindi lamang niya tinapos ang kanyang relasyon sa kanyang lolo, pero kahit ang kanyang ama at iba niyang mga kapamilya ay hindi na rin niya kinausap. Maging sina Sandra at David Branch na magulang ni Wes ay wala ding kaalam-alam sa saktong lokasyon kung saan lumipat si Chloe.
Kahit ano paman ang kanilang sabihin, si Ada ay determinado na magkaroon ng bagong buhay sa Ottawa, pero naiulat na hindi siya nag-iisa. Ayon sa mga reports, kaya pala napadpad si Ada sa lugar na yan ay dahil sa nakakilala siya ng isang lalaki sa online dating app. Pagkatapos ng kanilang first date ay naging mabilis ang pangyayari. Agad niyang sinabi na siya ay isang single mother at nasa kanyang custody si Chloe. Ang lalaki ay kinilalang si Justin Cassie Berube. Bagamat sila ay wala pang isang taon na magkakilala, si Ada ay pumayag na makapag-live-in kay Justin noong February 2019. Simula nang siya ay magkaroon ng bagong karelasyon, si Ada ay hindi na naging aktibo sa kanyang social media. Pero noong Pasko ng 2019 ay makikita mo sa litratong ito na masayang nagdiwang sina Ada ng Pasko kasama ang bagong kinikilalang ama ni Chloe. Kung ang Child Services ang makakakita ng mga litratong yan, ay maaaring sabihin nila na masaya ang bata at naibibigay na ni Ada ang mga simple hanggang sa komplikadong mga pangangailangan nito. At maaari din nilang sabihin na sila ay nagtagumpay at ang pagbibigay ng custody ni Chloe sa kanyang biological mother ay ang tamang desisyon. Pero lingid sa kanilang kaalaman, hindi magtatagal at lalabas din ang totoong ugali ni Justin na mas masahol pa kay Wes. Ilang linggo pagkatapos nila makalipat, ang honeymoon stage ay kaagad natapos. Ang mga insecurities at problema nila sa kanilang mga sarili ay lumabas na naging dahilan kung bakit sina Justin ay madalas mag-away. Ang French-Canadian ay naiulat na seloso, hindi pasensyoso at kung nakakadama ito na gusto nang makipaghiwalay ng kanyang live-in partner, ay lagi nitong tinatakot si Ada na siya ay magpapakamatay. Kung ito ay hindi makaganti kay Ada, ay naiulat na ibinabali nito ang kanyang galit kay Chloe. Sinasa sa mukha, bibig, sa kama, ang bukong-bukong at ulo ng kutsara ang ilan sa mga kalupitan na ginagawa ni Justin kay Chloe. Ang kapitbahay ng mga ito na tumestigo sa korte ay ibinahagi na minsan niyang nakita na sobrang dami ng pasa ng bata. Pero ipinagkibit-balikat niya lamang ito nang sabihin sa kanya ni Justin na madalas mahulog sa sarili nitong kama si Chloe. Kung tatanungin mo ko kung nasaan ang kanyang ina at ano ang ginagawa nito, base sa court records, si Ada ay inamin na alam niya na sinasaktan ng kanyang kinakasama si Chloe. Pero dahil sa di umanong pananakot ni Justin sa kanya, ay wala siyang magawa para maipagtanggol ang kanyang anak. Ang mga imbestigador ay pinakita ang palitan ng text messages ng dalawa kung saan sinabihan ni Ada si Justin na maghinay-hinay sa pananampal sa bibig at mukha nito dahil umay na umay na siya sa paglalagay ng makeup sa mukha ni Chloe para lamang itago ang mga pasa nito. At sa tuwing sasabihin niya ni Ada ay lagi lamang humihingi ng paumanhin si Justin, pero mas lalo pang lumala ang lahat.
Nang pumayag na tumestigo si Ada laban kay Justin kapalit ng mas mababang parusa, inamin niya na harap-harapan itong ginagawang punching bag si Chloe. Sa loob ng korte ay pinakita ng Crown Prosecutor ang litratong ito na kinuha ni Ada 2 araw bago makitang patay si Chloe. Walang nakakaalam kung pinilit lamang siyang ngumiti ng kanyang ina, pero ayon sa prosekusyon, si Chloe ay matindi ang iniindang sakit mula sa pananakit ni Justin. Pagkalipas ng 2 araw noong May 15, 2020, ilang araw pagkalipas niyang maipagdiwang ang kanyang kaarawan, ang maliit niyang katawan ay hindi na kinaya ang pananakit at ito ay bumigay na. Sa autopsy report ay lumalabas na noong May 8, 3 araw bago ang kanyang birthday, kahit napakaraming pasa sa katawan nito, ang talagang dahilan kung bakit ito pumanaw ay dahil pumutok ang pantog nito. Sinabi ng medical examiner sa kanyang pagsisiyasat ay hindi natural ang pagsabog nito dahil 100% siyang naniniwala na kaya ito pumutok ay dahil sa sinuntok ito ng napakalakas. Hindi agad bumigay ang katawan ni Chloe dahil ang sistema nito ay tinangkapang labanan ang lason. Pero ang natural defenses ng ating katawan ay merong hangganan. At katulad ng ibang mga sakit, kung ito ay mapabayaan at hindi ginamot, ito ay maaaring maging sanhi ng kamatayan. Sa loob ng ilang linggo, kahit siya ay namimilipit na sa sakit, ay hindi ito kaagad dinala sa ospital dahil sa takot ni Justin na malaman ng mga otoridad ang ginagawa niyang kasamaan. Kaya sa halip na isugod ito sa emergency ay mas pinili pa nitong maghanap ng kasagutan sa internet kung ano ang dapat niyang gawin. Nasaan kamo si Ada? Hindi ko alam kung ano ang iniisip niya, pero nang siya ay tanungin kung ano ang ginawa niya habang nagdurusa ang kanyang anak sa sakit, ay sinabi niya sa korte na wala siyang nagawa dahil takot na takot siya sa maaaring gawin sa kanya ni Justin. Kaya kahit gusto niyang isugod si Chloe sa ospital ay hindi niya nagawa. Dito sa pagkakataon na ito ay makikita mo na hanggang sa huli ay mas pinili pa rin niya ang kanyang sariling kapakanan kesa sa kanyang anak. Pagkatapos ng isang linggo, ang katawan ng biktima ay hindi na kinaya ang sakit at bumigay na rin ang katawan nito. Nang matapos ang paglilitis, si Justin ay hinatulang guilty sa limang mga kasong isinampa sa kanya. Bagamat makukulong na ang suspect sa pagkamatay ni Chloe, ang pamilya naman ni Sam at Winnie ay nagalit dahil pinarusahan lamang ito na makulong ng 14 na taon. Para sa kanila, sila ay binigo hindi lamang ng Child Services Team pero pati na rin ng justice system sa Canada. As of this writing, si Ada ay nakakulong pa rin at siya ay nakatakdang litisin sa buwan ng Enero sa susunod na taon. Ang biological na ama naman ni Chloe na si Wes ay ibinahagi na araw-araw siyang nagsisisi na hindi niya ginawa ang lahat para mabigyan ng maayos na buhay ang bata.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.